Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sabi nga ni Kalingap Val na ang tanging gusto niya lang daw ay makausap ang tita na ito na nagsasabi ng mga impormasyon sa personal. Ayaw niya daw kasi na sa social media nagpaparinigan, kaya ang gusto niya ay face-to-face daw dapat ang sagutan tungkol sa problema na ito. Nang sa ganon ay maayos daw ito at mapag-usapan ng maayos.
Uh, kalagayan. Hello kay Rui Name. Kamusta ka, Day? Ah, alam nyo, Day, ah, Rui Name, ah, alam kong may sagot ka. Alam ko may sagot ka doon sa mga paratang. Sagutin mo siyempre yon, pero uh, di ko kailangan magsagot ka dyan sa social media. Ang gusto ko face to face. Ah, face to face, tulad ni Chorba. Face to face yung sagot. Yung paratang baga, halimbawa ganito. Ah, uh, Mister Val Santos Matubang, bakit ka nagreklamo sa taong ito? Sir, minura ako, sir, ay. Siyempre, masagot yung nagmura. Kaya kita minumura kasi eh, yung mga kakampi mo, minumura ako. Ayoko yung sa social media, doon ka mataram, doon ka masalita. At magpapaliwanag. Gusto ko face to face. Igwaning mediator, judge. Ang pakay ko po, bakit ko siya i-cyber, hindi para ipakulong. Hindi para magpakulong. Kundi para face to face mong sagutin ang mga reklamo at paratang. Hindi yung para ipakulong kayo. Ayoko ng ganon. Eh, nasa kalingap ako eh. Nasa kalingap ako. Paglilingap. Tapos magpapakulong ka ng uh, tao. Hindi po. Ma- pangit po yon. Pangit po yon. Ang gusto ko lang po, face to face kong marinig.
Masabi yung judge, Roy Name, narinig ko sa iyong mga vlogs, sa iyong YouTube channel, na ikaw daw po ay nagsusolicit. Eh, siyempre yung masabi ka. Eh, <coughs> Judge, sinungaling yan si Val Santos Matubang, Judge. Masabi yung judge, ah, Mister
Talagang hanggang ngayon ay ang issue ni Ate Erica sa pagitan ng kanyang pamilya ay hindi pa rin natitigil. Talagang habang patagal nga ng patagal ay mas nagiging intense nga at parang mas lumalala ang mga nangyayari. Kaya naman nandito rin si Kalingap Val upang pag-usapan ng mga issue na kumakalat sa kanila at gusto lamang rin ni Kalingap Val na maging malinaw din at maayos na ang koneksyon ni Ate Erica sa kanyang pamilya, lalo na sa mga taong nagagalit sa kanya.
Sabi niya, si Rina daw po ay lado. Eh, hindi, eh, walang binanggit na ganyang lado. Ha? O, anong lado? Doon po magpapaliwanag. Kaya ko sa eh, so, social media na yan. Ahaba lang ang kwento niyan eh. Ah, di ba mga kalingap? Ay, wag niyo kayo, wag mo nang makalimot ha. Ah, lagi tayong humigo po ng ating masustansya at uh, pinasarap na V S M Kalingap Kape. Ito po yan mga kaibigan, no? Yung kaping ating pinagmamalaki. Ito na po, ang kaping may puso. Ayan.
Magandang umaga, Lolo. Ano yung iniinom mo?
Ay, ito ba po? Ay, V S M Kalingap Kape.
V S M Kalingap Kape? Bago yan, Lolo ah.
Oo, apo, ang kapeng may puso at maraming benepisyo sa ating kalusugan.
V S M Kalingap Kape, nine in one Healthy Coffee Mix. Ang kapeng may puso, V S M Kalingap Kape. Sa mga gustong umorder, tumawag lamang sa numero ni Kuya Val, zero nine two nine, one one three two, four six nine. V S M Kalingap Kape, ang kapeng may puso, V S M Kalingap Kape. Ayos, Lolo. Yan na lang din ang iinumin ko. V S M Kalingap Kape.
Ay mga kalingap, mga kaibigan, ngayon po ay araw po ngayon ng uh, Sabado po. Ah, at uh, sa Monday, bukas Saturday, bukas Sunday, no? Tapos Monday, ribbon cutting na po sa bahay ni Carla.
Salamat sa mga sponsors ni Carla. Mabuti di ka nagpawakwak. Yung mga nagpawakwak, ah, dami ng uh, nagpawakwak po. Nasaan sila ngayon, ha? Itong si uh, Mylene, nagpawakwak. O, nasaan ngayon sila? Wala na po. Ang mga anak ang apektado. Nagpawakwak po sila. Nagtiwala sa mga sponsor na may maitim na puso. Ano nangyari po ngayon kina Mylene? Palipat-lipat
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay sinasabi nga ni Kalingap Val Santos Matubang na ang mga tao daw at ang mga Kalingap Angels o mga tao na tutulungan ng Kalingap ay sagana daw talaga yan sa tulong. Kung hindi man sa pera ay mga sa mga pagkain at package na pinapadala ng mga sumusuporta sa kanila dahil din sa pag-vlog sa kanila ng Kalingap. Kaya naman kung may ibang lumilipat ay talagang mali din ang desisyon nila.
ng bahay. Walang sariling bahay. Hindi tulad noon. Sagana sa package. Ah, may magandang bahay po. May masarap na pagkain. Under po ng pangalaga ng Team Kalingap. Eh nagpawakwak mga kaibigan eh, ha? Nagtiwala sa mga sponsor na mayroong maitim na budhi. Tuloy ngayon, iniwan ng mga sponsor. Ano nangyari sa kanila? Wala nang bahay po. May iyo. Ha? May iyo. Ay, Kuya Val, ito walang bahay, basta may iyo, okay na ako dyan. Bakit? Makatik ka kasi. Ah, masabi sa'yo, ma-interview yung, uh, Mylene, bakit bagay ginawa mo yan kina Kuya Val Santos Matubang? Maganda-ganda ng buhay mo, tapos uh, umalis ka, nagpawakwak ka. Ah, hindi bali na. Kahit ako'y uh, umalis sa kanila, may iyo naman ako. Ah, bakit wala kang iyo sa Kalingap? Wala. Ayaw nilang mag-asawa ako ay. E paano ako? Anong iyo ko? Yun lang. Ha? Eh may anak ka baga? May anak kang, ilan baga anak nimo? Gulping maray. Di ba? Ah, di ba walang iyo?
Mano ko na lang yung Vitamax. <laughs> Yan, Vitamax baga na mga kalingap. Uh, mahal, mahal kita, ha? O bari mo na yung panty mo. Ah, huwag. Dandahan na. O, ganun lang panoodin mo. Huwag ka naman para iyo. Eh. So, alam mo kaibigan, pag ikaw po may mag-asawa na, single mom. O single mom baga ini. Pag mag-asawa kayo, matik po na yung mga benepisyaryo ta, yung monthly allowance tinatanggap mo, aalisin na po natin yan. Kasi mayroon ka na ay. May iyo ka na. Ano, napakaswerte mo naman? Ah? Mayroon ka ng
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!